Ano lang po tayo. Com- very comfortable. This is an intimate and very cozy night for all of us. And uh, kung mapapansin po ninyo, talagang nasa proseso pa po talaga tayo ng pagbuo ng pagbuo ng uh, restaurant. So by June thirty, yun na po ang ating uh, launching, soft opening po na Dear Claus, Timog Avenue. So, mapapansin nyo, yung talagang yung iba wala pang furniture. So, yung side natin doon talagang uh, pupunuin pa natin ng furniture. But uh, gusto lang talaga natin na mai-bless na ni Father itong lugar natin. So habang kumakain kayong lahat, kakanta muna po ako. I make a duet po ako. Ladies and gentlemen, please welcome Sir Dennis Evangelista.
Go, Ken!
<laughs> Ayun po, Sir Dennis.
Go, Ken!
Isa-isa po natin yan. Si Sir Dennis, si Ate Beauty, uh, part po natin yan na gumawa ng pelikula natin ng Papa Mascot at ng, uh, ng, ng uh, Slay Zone po ni Glaiza De Castro at marami pang ibang mga pelikula na tayo po-produce under One International Film. Siyempre, may representative din ng Ken Jill dito. Ayan. <laughs> Ken Jill, hello, hello. Ayan. Siyempre, ang uh, ating mga minamahal na kaibigan na dito po, Sir Chess, Chef Anthony, maraming salamat po uh, sa inyo dahil uh, sa tulong po at uh, pag-suporta po sa restaurant natin. Ayan. And uh, yung mga friends and families po natin na nandito, sila Isha, mga family ko po nandito, family ni Miss April, ni Miss Pao nandito.
Baka di ka pa nakakonect sa net, ma'am. Baka di ka pa nakakonect sa internet.
Ayan. Thank you, Miss April and Miss Pauline, our C E O and President.
Hello po!
Mamaya po makikijamming din po sila sa atin.
Baby, umuwi ka na, baby. Thank you again.